Nangangawil ako ng guno dito. Ayan oh, yung mga guno na nahuli ko. Gagamitin natin sa paghuli ng tambilawan or balo. Needlefish. Hindi ko namamalayan na hindi lang pala tayo nag-iisa dito. May mga nanonood sa atin habang ako ay nangangawil dito sa tabi. Ayun oh. Ayun oh, ayun oh. Sa taas ng puno, ayun oh. Isa, dalawa, tatlo. Meron pa dun. Lambitinan sila. Yung kanyang size ay merong sing laki ng pusa. Merong malaki-laki sa pusa ng onte. Siguro yung mga nanay. Saka meron talagang yung baby pa. Halos malaki-laki lang sa kamao. Yun, yun. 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 Marami sila. Meron pa yan dyan. Nandyan yung makapal na damo. Nandyan yung makapal na kahoy. Andyan. Yun. Habang busy ako sa paghuhuli ng guno, saka kulis, late ko na sila napansin. Nandyan lang pala sila. Tahimik lang nakamasid sa akin. Nandyan sa taas ng mga bato na yan. Ayun yung isa oh, may nakahiga pa sa bato oh. Ayun oh. Yun sa taas ng bato. Oh. Ayun yung isa oh. Parang tatalon sa dagat at tayo yung aso sugodin oh. Yun. Ayun. Taas. Ayun oh. Yun oh, dami oh sa taas. Nakaupo lang sila doon sa taas oh. Merong mas malalaki pa dyan, mga asing lalaki na ng aso. Yun oh. Ito, malaki-laki na itong isang to. Mas malaki na sa pusa. Takot sila, takot.
Ayun lang. Tayo ay magkahila na para sa balo. Let's go. Sana tayo ay makadali. Malaking balo.